Dito guys, nag-solo rank nga pala ako sa Classic at unexpected makakalaban ko na naman ang pinakamalakas mag-Franco dito sa Pinas. Siya lang naman si Josh Vergara aka Franca. Pamilyar nga yung IGN kaya napachat na lang ako kung legit Franca. Yung dinurog ko dati. Papakitaan niya daw ako ng pangmalupitang hook. At dahil nagkatapat na naman tayong muli, pagbibigyan kita. Pakitaan mo yung mga nanonood ng hindi tumatamang hook. Ganyan na ba ang iniidolo nyo? Idol nyo nga pala tuloy. At dahil ipapahiya kita sa buong mundo, bibigyan pa kita ng isa pang chance. Talagang ayaw tumama, mga babae na naman ang tama. Hindi nga pala ako tatamaan ng hook mo kahit nakapikit.
Pinagbigyan lang kita kasi papakitaan kita ng 69% hook mamaya.
Tignan nga natin kung tatama ka pa. Grabe, nakatama na nga Idol Franca nyo. Hindi ko inaasahan yun. Syempre babawi agad tayo para hindi tayong magmukhang kawawa. Libre lang magulat. Hindi nga pala inaasahan ni Franca na sasalubungin ko siya dito kaya nasuntok ko bigla. Sabay flicker sa tower niya para tipihan, ganun nga pala ako kalakas guys. Kayang-kaya kita tipihan hanggang tower. Napakagaling talaga mag-abang ng idolo nyo na one hit pa nga ako. Target lock kayong lahat hanggang base. Kung gusto mo ganito kasakit ang damage ng Aldous mo ay follow mo lang ako at mag-PM ka na sa page para ma-notice kita. By the way guys, gusto nyo ba ako maka 1v1? Napakadali lang ng inyong gagawin. Mag-message lang kayo sa aking FB page at agad ko kayong re-replyan. Target lock Franca hanggang base. At dahil wala kang kadala-dala Franca, bibigyan na kita ng trauma. Sana hindi mo ako makalimutan. Naghahanap nga pala ako guys ng mga tatalo sa Aldous ko. Paki-message na lang ako sa Facebook page, maraming salamat.